Ano ang nangyayari?
Ah?
Bakit nagmamadali kayo? Ah, saan pupunta? Kaya pala, kahit ako, mapapatago ako eh. Dahil sila'y nagpapatibok ng kapasitip ko. Nandiyan na sila, guys. Mahirap magtago. Royal Mountain Dew. Dahil napapaligiran na nila ako.
Ah?
Kaya ang masasabi ko lang sa inyo,
Wow!
iwas-iwasan yung mangutang. Kung hindi niyo naman talaga kailangan-kailangan. Dahil hindi niyo maiiwasan ang inyong pagkakautang. Ang utang ay dapat bayaran. Kaya mabuti pang bayaran ko na lang uli ang utang.
Wow.
Sakaling magkipit ako, mangailangan ako ng mga utangan. Meron pa akong malalapitan.
Wow!
Kaya kayong mga nagpapautang, huwag niyo rin akong pagtataguan, ha?
I love you.
Trabaho lang. Walang personalan. Dahil ang video na ito na aking ginawa ay hindi para sa mga bata. Parental guidance is a must. Teka, teka, ba't naman napunta doon?